Good morning mga kababsi, no? So naa ta karon diri sa Grand Mall parking lot mga kababsi, no? Diri sa underground parking lot po ng Grand Mall. So stay tuned po mga kababsi, kaya punta tayo doon sa taas po. So punta na tayo mga kababsi, no? Sa taas po ng Grand Mall, Basak. Ito po yung entrance po ng ano, ang ginaw po dito mga kababsi. Entrance po ng mall po, ng Grand Mall. Yan. Bago po ito siyang nag-open mga kababsin. Ito mga houseware po nila. Ito yung mga price po, kung update po na price ng houseware po nila mga kababsi. So, mayroon siyang 5 layers ng storage. Rack. Ito po yung mga presyo po nila. Ito naman po yung bote, 1,799 po. Mayroon din siyang pin shop dito. Ito, pin shop siya. Mayroon siyang Shakey's, a Little Tig, mayroon siyang Goldilocks. Ito yung main entrance po niya mga kababsin.
The cheesecake. Open siya. Meron din silang mga sale offer po dito. Meron din silang oxygen. Oh, mga sale po ng stand fan. Itong Camel po mga kababsi is yung price po dito is 1,855 po. Ito naman yung Asahi. Price po niya is 2,810. Asahi stand fan po. Mayroon din silang mga buy one take one po dito mga kababsi. Ito, buy one take one siya. Ito naman yung meron silang sale na 30%. Yung Asahi gas stove po nila, double burner, is 1,248. Itong Camel na gas stove double burner is 1,158. Ito naman yung washing machine niya, Fujidenzo, is 4,348 po.
Fujidenzo po na ref, 12,998. Yung hindi inverter po. Yung inverter naman na Fujidenzo is 18,998. Ito yung food court po niya mga kababsi, no? Food court po. Mayroong waffle, Manoy's Making Sisig since 2008. Mayroon silang Thirsty. Thirsty. Siyang shawarma. Game Shawarma, Santinos, Master Siomai. Mayroon silang space. Vacant space.